Charis. With Dorayd Bola ng Pinay. So ayan, kung gusto niyo magkaroon din ng ganitong klaseng bola na pambabae ah. Ito, saktong-sakto sa mga babae itong bola na to. Size 6. Itong bola na to. Fit na fit talaga for mga girls. So ano masasabi mo sa bola, Alexa?
Maganda texture.
Ha?
Maganda.
Maganda.
Quality.
Ikaw, ano masasabi mo sa bola ng Pinay?
Maganda, high quality.
High quality, hindi ka makadunk kanina pa. Nakailang dunk ka na, hindi pumapasok. High quality.
Ayaw pumasok eh. Nahiya yung bola.
Oh, game, game. Slam dunk sila. Slam dunk.
Alis ka.
Oh, kayong dalawa yung judge ha. Kayong dalawa yung judge. Scorean niyo yung mga dunk nila. Game, game, game. Game. Dito lang, dito ako sa ano, likod. Oh, game.
Ayoko lang.
Wala na.
Shoes.
Hindi na, boss.
Wala pa, wala pa, wala pa. Hindi, may ano. Oh, shoes.
3 minus 5 ulit.
May isa pa, may isa pang try. Bugo. Score, score.
1.5.
7.5.
1.1.
Wisit ka!
<laughs> 1 point.
1.5.
Ikaw, score mo, score, score. Score sa dunk ni Alexa. Ay, 11! 100 to, 100! 100, may crush kay Alexa to eh. Ikaw, score kay Alexa. Sa dunk ni Alexa. 10 daw, 10. Ito, 100 oh. No, ilan? 8 daw, 8, 8. Ah, next, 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 next. Si Charis, Charis.
Ay! Ay, sayang wala si Vince.
Charis. Si Charis. Oh, game, game. Nakailang dunk to eh.
Ayoko na.
Ayan.
Hindi makadak eh.
Tama.
Ano ba't di ko nagawa?
<laughs> Wala pa rin. Ba't tayo pumasok ng dakdak mo?
Ayaw pumasok ng bola.
Score, 0.5.
Ayoko yun daw. 0.5?
<laughs>
Ayaw talaga.
Wag, wag, wag. Okay na yan, okay na yan. Okay na yan, okay na yan.
Ayaw ng bola.
Isa pa! Hoy, mamaya na kayo mepal mga, ano, mga bading.
Ang layo kasi ng tanong ko eh.
Wala pa rin!
Boss, wala talaga.
Ayaw, nahiya yung bola.
Ha?
0.5.
Yung bola.
Zero? Oh, ito, ito, ito. Next, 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 next.
Bakit ako?
Next. Oh. Next, next. Oy, mamaya na mepal yung ano.
Bawal sa bading! Bawal sa bading!
Mamaya mo na mepal yung ano, mga bading, mga babae mo na. Ito.
Boss, pumasok na, boss.
Pumasok na. Okay, pahinga muna, baka.
Boss!
Sa kanya kasi ayaw mo.
Pahinga muna. O, ikaw, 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 ikaw. Ikaw.
Ayan!
Ikaw.
Ayan!
Sige, sige, sige.
Yan ang gusto ko sa'yo!
Eh, dadakdak ko ba?
Wait lang. Wait lang ah. Wait lang. Et, ano pangalan mo?
Kim.
Kim. Siya ang manager na ito mga to. <laughs> Ay, game. Game.
Eh, dadakdak ko ba?
Oo, dakdak mo.
Go, Kim! Go, Kim! Go, Kim!
Dakdakan mo.
Go, Kim!
Uy, hindi ganyan!
Dunk nga eh. <laughs>
Wala!
Natumba pa. Asan si Charis? Charis, last chance, Charis. Itong mga to, nag-enjoy naman.
Ciao, Charis. Last chance, Charis. Yun. Boom. Hey!
Minention lang si Vince eh.
Score, score, score. Kailangan ng score.
8.
Ha?
8.
8!
8, 10.
Score.
7.5 pa din.
7.5. Ikaw, score.
3.5, boss. Nakailang ulit na din na siya eh.
Oy, ba dapat mas mababa yun, score?
5.
5. Pero ang nanalo si Alexa, ito nagpanalo. 100 binigay na ito. Hey!
Hey!
So, okay, ang slam dunk na yun ay brought to you by Dorayd, Bola ng Pinay. So, ano pa hinihintay ninyo mga girls? Bilhin na rin kayo nito. So, kung gusto niyo maglaro dito sa court namin, welcome kayo dito. Uy, baliw to si Lakda, una mukha.